Dahil nga sa walang tigil sa pag-uulan dito, mga sir, mga ma'am, syempre lagi gusto natin laging may sabaw, kaya magluluto tayo ng sinabawang bangus, mga sir. So ang gagawin natin rito, pisang bangus. Ayan, dito nga pala natin niluto sa ating portable kalan dahil yung ating gasol naubusan po tayo. Kita naman, napakaganda ng kanyang gas, napakaganda ng kanyang apoy, Blue Flames, mga sir. Kung gusto niyo bumili, ayan, ilalagay na lang po natin yung link ng TikTok sa comment section. Napakaganda po nitong ating Blue Flame Super Kalan, portable kalan, mga sir. Ayan. Una-una, meron nga pala tayo rito sibuyas at siyempre luya, maraming luya at patatas, pinakuluan lang po natin. Ito po ay mga sangkap ng ating pisang bangus. At siyempre yung ating paminta at ang ating patis. At siyempre pag lutong-luto na ang ating sibuyas at ang ating mga pampalasa, ilagay na po natin yung ating bangus. So ayan, pagkalipas nga ng ilang minuto, lutong-luto na po yung bangus at siyempre timplahan na rin natin, lasahan na po natin kung okay na. Ilagay na po natin rito yung ating pechay Baguio, pechay Tagalog, repolyo kung mayroon man. Ayan, at syempre leeks, ayan, kung mayroon. Pero dahil wala po tayong available rito, hindi na po natin nalagyan. Pero okay na yan, mga sir. Goods na yan yung ating pisang bangus na napakadali, napakasimpleng lutuin. Bagay na bagay sa mga tag-ulan na kagaya nito, sa walang tigil na umuulan, bagyo, ayan, mga sir. Okay, at luto na po yung ating pisang bangus, ayan. At maraming maraming salamat. Ayan, sa mga gusto umorder ng ating portable kalan, napakaganda at kita naman, ilalagay na lang po natin sa yellow basket at sa comment section. Salamat.